Ilan? Ba't parang galit ka?
Ay, ano na pangalan ko eh.
Eh, joke lang. Isa lang? Sige, tige lang, te, ah. Maraming salamat. Hi, te. Pakwan, te. 30 lang po. 30 lang po. Ganun po. Ah, ilan po? Isa lang. Maraming salamat. Pinya, te, ilan? Ilang pinya? 30 lang. Sa murang halaga, may pinya ka na. Sing tamis yan ng pag-ibig mo. Pre naman. Yan, guys. Yan po si nanay. Bumibili ng pinya na. Malamig na yan. Malamig na yan. Sukli mo, te. Maraming salamat. Guys, sa hapong ito, may customer na tayo, guys. Yan, samahan niyo ako sa video ito. Yan. Yan ang ano, patinda natin, guys, oh. Pulang-pulang pakwan, guys. Pulang-pula. Ang update natin ngayon. Paninda. Grabeng langaw ngayon, guys. Ito naman yung kasamahan ko rito, guys. Si Boss Nonoy. Nagtitinda ng isda, may lapu-lapu. Meron ding, yan, nagsamot-saring isda yan, guys. Nakikita mo yan, guys. Yan, oh. Napakasariwa. Na, may hasa-hasa, aluman, matambaka, siyempre. Siyempre, meron ding nunoy.
Nonoy.
Siyempre, hindi nagpapahuli ang tilapia at bangus. Siyempre, di ba? Napakamura lang yan, guys. Basta si Nonoy magbinta. Halos pambigay na lang yan. Yeah. At siyempre naman, guys, hindi nawawala ang ating paninda, guys. Ayan ang paninda natin. Yan, napakapula. Melon. Yan, yan po, guys. Yan paninda natin. Anong oras na, guys? Mainit pa rin. So yan, guys, hindi pa sila tapos nagkamada na kanilang paninda, guys. Yan si Nonoy, guys, oh. Ganyan lang yung mukha niyan, guys, pero mabait yan. Ipakita mo yung mukha mo, Noy. Yan, di ba? Tingnan, parang barakuda. <laughs> Yan, oh. Yan si Makmak. Yan, Yan.
si oh. Makmak.
Di ba? Yan yung ano, yung pamangkin ni ano, Diwata.
Gobernador. Gobernador Tarokmoy.
Di ba? Pamangkin ni Diwata yan, guys. So yan, guys, meron ng customer si Boss Nonoy, guys, oh. Sa inyo, te. Mangga, te. 120 lang yan, te. 120 lang yan. Matamis yan. Di ganyan lang po siya. Hinog na yan. Ano?
Ayun guys, nagbubugaw tayo na ngayon ng langaw. Ang daming langaw ngayon, oh. Grabe. Tagmangga na kasi guys eh, kaya ganun talaga siguro. Langaw. Ilan, ma'am? Mga isa lang? Sige.
Mga isa lang.
<laughs> Maraming thank you, ma'am. So yun guys, parami na ng parami ng tao guys kasi alas 5 na mahigit guys eh. Yun nga lang guys, kahit alas 5 na mahigit, mainit pa rin dito sa pisto ko guys. Grabe. Kaya sobrang init.